Magandang araw mga kauna. Ayan, dito na naman tayo sa ano, update muna tayo sa ating mga alagang parawakan. Ayan, ang dami na nila oh. Ang bilis na dumami, may mga bagong pisa tayo. Ayan, iba talaga pag mga free range. Ang lulusog, tsaka masisigla yung mga sisiw natin. Marami kasi nilang natutuka ng mga insekto, mga tipaklong, lalo na sa ganitong lugar na bukid. Ang bilis, ang bibilog ng mga alaga nating sisiw. Ayan, may mga bagong pisa tayo. Isang inahin. Ayan, nagpisa na siya. Yun, dalawa. Dalawang inahin, nagpisa. Ayan, may pandagdag. At ito naman yung ating nabiling Shamo. Ayan o, yung babae. one three. Ang bili natin. Palaki natin. Hanapan pa natin ng kapartner yung Shamo na yan. Pag sa atin pa, siya atin. Pag kinawat, sa kanila. Siya imo. Siya amo, siya akin, siya kanya. <laughs> Ay, ang dami mga ito naman, nagkasakit yung ating broodcock na Malaysian Asil, Malaysian Shamo, tinatawag nila. Kaya kinulong muna namin para mabigyan ng mga gamot. Namayat ng konti dahil siging ulan dito sa amin. Ayan, pa, paanuhin muna natin siya. Ihiwalay muna natin sa nakakarami. Nanghina siya eh. Nagkasakit. Ayan o, yung mga sisiw, tingnan nyo. Ang lulusog niyan, ang bibilog kagad. Ayan o, parang kailan lang eh, kabababa lang ngayon, ang lalaki na. One, uh, two weeks na yata yan siya. Ayan o, tingnan nyo, ang bibilog ng mga parawakan. Di ba? Saan ka pa? Ang sarap mag-alaga dito sa bukid ng mga native chicken. Bakit nga ba native chicken ang pinili natin? Ayan o, kawawa naman yung ating ano, broodcock. Nagkasakit. Ito naman yung ating Shamo na babae. Nag-iisa. Wala pang partner. Hahanapan pa natin. Ayan. Yung itsura niya. At ito naman yung ating isang broodcock na namatay. Itong ating cobra. Namatay, sayang. Ang laki pa naman yan. Nadali. Nakakapanghinayang talaga. Di ba? Ganun talaga sa pag-aalaga ng mga manok. Talagang may mortality. Dahil siging ulan nga dito sa amin, nakaraan, bahang-baha. Buti nga ngayon, medyo uminit na. O, ayan na yung iba nating mga parawakan. Yung iba ay naglilimlim. Napakabilis dumami talaga. Pag lalo na pag sa bukid. Ang bibilog nila, ang lulusog.
So maraming maraming salamat po doon sa mga subscriber natin, sa mga nag-subscribe sa atin. Maraming maraming salamat. Hindi na po namin kayo maisa-isa. Road to five hundred na tayo.
Kini siya tong isa yaw.
Ayan. Sa mga gusto pong mag-follow at mag-suporta at mag-subscribe sa amin, i-click nyo na lang po dyan.
Yung gilampasan ako aw.
Maraming salamat po. Dito na tayo ngayon sa bukid. Iba talaga ang bukid probinsya mga kauna. Ayan no. Sagingan ang paligid at maraming nakakain ng ating mga alagang parawakan. Ayan. Sa sunod, mga isang taon pa, makakapag-dispose na tayo ng ating mga parawakan.
Sarap ida yun, John. Wais na siya.
Isusulid na natin yung mga parawakan na yan. At magsiseleksyon tayo ng ating mga gustong i-maintain na kulay sa ating farm. Yung iba dyan, ibibinta na natin yan. Okay, maraming maraming salamat. Paalam!